Tinutugis ngayon ang isang lalaki matapos tangayin ang cellphone sa isang tindahan. Ang pagnanakaw, nasapul sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuwang ito ng C C T V sa isang tindahan sa Barangay de la Paz sa Antipolo, makikita ang isang lalaking naka-helmet na naninigarilyo. Nagpunta raw ang lalaki sa tindahan para magpa-load ng singkwenta pesos sa kanyang e-wallet. Walang kaalam-alam ang tinderang magnanakaw pala ang katransaksyon niya. Maya-maya, pinalapit ng lalaki ang babae para raw i-double check ang resibo sa e-wallet. Akmang kukunan ng lalaki ng litrato ang cellphone nang bigla niya itong hinablot saka tumakbo palayo. Nagtatalo naman ang tindera sa sobrang taranta. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikitang may nakaabang palang kasabwat na rider ang sospek. Mabilis na sumakay sa motor ang lalaki saka kumaripas. Labis na trauma raw ang naramdaman ng tindera matapos ang pangyayari.
Sobrang nakakakaba po to the point na parang lala, paglalabas ka ng kwarto po, parang feeling mo may nasa loob ng bahay niyo po, ganun po. Nakakatrauma po.
Aabot sa thirteen thousand pesos ang halaga ng cellphone na tinangay ng mga sospek. Kwento naman ng barangay, nakausap pa nila ang riding in tandem bago ang krimen. Nagtanong daw sila kung saan pwedeng iparada ang motorsiklo nila.
Ang sabi ko po, iayon para hindi po nakasagabal yung motor. Ang sa ang hindi po ako nila sinunod, ang ginawa nila, inikot lang po yung motor para papunta po sa kung saan sila direksyon. Palabas po.
Hindi raw nila kabarangay ang mga sospek pero naiblatter na raw ang mga ito. Ito rin daw ang unang beses na may nangyaring holdapan sa kanilang lugar. Kaya paigtingin na raw ng mga otoridad ang pagbabantay sa lugar. Patuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.